Hapon mga ka-daily. Ayan po si nanay. Ano pangalan mo, nanay?
Petra po.
Ma- Nanay Petra, alam niyo po ba Pasko na ngayon pero tingnan niyo po nagtitinda pa siya ng... Ano tinitinda mo, nanay?
Balot po.
Ilang taon ka na po?
Ano po, oh.
Ayan, ipapakita niya sa akin kung ilang taon na daw siya. Pirang taon, ah, pirang taon ka na nagtitinda ki balot, nanay?
Ano, ano po, na sisin, ano, labi ng isang taon na po, senior na.
Ayan si nanay, sixty years old na si nanay. May, ilan na po ang anak mo, nanay?
Saro lang po.
Sa Rosa Agumo po, yung asawa mo.
Nag, nagpadyak po.
Ay, nagpapadyak, taga-Tabaco ka pa po.
Opo.
Ayan, taga-Tabaco pa si nanay, pero yaon po siya digi sa Bacacay. Ayan, Merry Christmas kay nanay.
Merry Christmas po.
Maraming maraming salamat po sa nanonood ng aking simpleng videos. Ang mga ganyang mga nagtitinda ay kailangan nating tularan at masisipag po silang nagtitinda. Ayan, Merry Christmas, nanay.
Merry, Merry, Merry.
Mag-iingat po. Ayan po ang paninda niya. Oh. Ayan, oh, si nanay. <laughs> Daily, maraming maraming salamat sa panonood ng aking mga simpleng videos.
Salamat.
Thank you for watching. God bless. Bye-bye.